Isa na naman magandang umaga para sa ating lahat. At ito, as usual, mag-isa pa rin tayo ngayon dito sa bahay. So mag-iinit tayo ng ating para pang kape. Salang lang natin yung ating tubig. At itong aking iniinom ay ano ito? Choco na Bear Brand. Ayan, yan ang aking iniinom tuwing umaga. Eh. Hilig ko to. At ito na, lagyan na natin ng mainit na tubig. Haluin lang natin para mahalo ng maayos. Good morning, good morning nga pala sa ating mga kaibigan dyan. At ito nga pala ang aking tira ito kagabi ng aking hapunan. Hindi ko to naubos, so atin tong initin ngayong umaga. Lagay natin sa maliit na kawali para ating iinitin para may pang-ulam naman tayo ngayon. So dahil mag-isa lang naman ako, sapat na ito. Atin lang ito pakuluin. Yan. Dahil ito, ang tawag nito ay pares. Itong binili ko kagabi, pares. Ito ang aking inulam. Masarap to. Sa suki ko itong binibilhan. At yung ating ano pala, nagsaing pala ako kagabi. Naparami pa nga saing ko. So, iinit din natin yung ating kanin para masarap ang ating almusal. Ilagay natin sa mangkok na yung ating ulam na ininit at ilagay na natin sa lamisa. At ito na nga ang ating kanin na bagong init. Bagong init lang yan ha, hindi ang bagong luto. Kagabi pang niluto yan. Ayan. So mayroon na tayong almusal. Siyempre, kailangan natin mag-almusal dahil bibiyahe na naman tayo. Maghapon na naman tayo mamaya sa kalsada. So yan. Hindi pwedeng kape lang pag tayo'y bumibiyahe. Kailangan natin kumain ng kanin kasi para hindi tayo magutom sa daan. Tapos mayroon pa tayong choco na Bear Brand. O, di ba? Solve ng ating almusal. Tsaka mainit na sabaw ng ating pares. Ang tawag ng pares. Pares na siya kasi may kanin na. <laughs> Dahil masarap ang pares, ubusin natin ang sabaw. Masarap ito.
Diba? Solve ng almusal. Usimot talaga naman, walang sinayang. At ngayon naman, pagkatapos natin kumain, ay hugasan natin naman yung mga ginamit natin para pag-uwi natin mamayang hapon, wala na tayong hugasin. Siyempre, pagod tayo, hindi na tayo pwede magbasa uli. Kaya bago tayo umalis ng bahay, kailangan malinis na lababo. Hindi natin pwedeng iwanan ng makalat ang lababo kasi yan ang cause na pinagsisimulan ng pagdami ng daga. Dinadaga yan, iniipis. Kaya pag laging ganyan lababo, maraming hugasan, maraming ipis or daga. So ayan, pagkatapos natin maghugas ay magkunting sipilyo naman tayo. At pagkatapos naman yan, ay maliligo na tayo. Siyempre, para presko ang biyahe natin mamaya. Yan, masarap maligo eh. Sarap ng tubig kasi sa umaga. So yan na, magsuot tayo ng uniform. Kasi para maganda na kayo uniform. So, kailangan din natin ng shower cap. Dapat naka-ready tayo bago bumiyahe. May tayong belt bag o kahit anong gusto natin gamit. Basta may paglalagyan tayo ng mga kita natin sa pagmamasada natin. At kailangan din natin nakagwantes dahil mainit sa daan, mainit sa labas. Nasusunog yung kamay natin sa init. Tapos mamayang hapon, uulanin na naman. Tuwing hapon kasi inuulan. <laughs> O, ready na tayong bumiyahe. So, salamat sa panonood.